Kaisan, kami po ay mangunguhang kawayan. Dini po panlagay. At saka po pang sandalan. Yan, pupunta lang po kami sa ibaba. Dini po, maraming kawayan sa labak. Nandun na po yung dalawang kambal. Toy! Woo! Nandun na mga kainsan. Dini po ay may bagyo mga kainsan. Kukuha muna kaming kawayan at baka bukas ay mag-ulanan. Tapos na din po naman dingdingan yung terrace. Doon kami kukuha sa labak. Utoy, ang dami na namang ano. Ang dami na namang talong. Anong putik na patinandaan. Kami lang po ibaba. Baka kay madulas utoy. Talagang tayo pupulutin na isa ibaba. Ah, pagkalalim po nito, bangin po yan. Eh, nakakatakot umapak. Ang taas oh, bangin mga kainsan oh. <laughs> Utoy, are. Kilo ba?
Kilo.
Kilo. Kadaming susunod uling kawayan oh. Saan tayo tayo sa baba?
Ano toy?
Magaling po sa kabila.
Sa kabila pa magaling tayo.
Ha?
Sa kabila pa.
Kabila pa bang?
Doon.
Yeah.
Yan, si Bombay.
Hello po.
Si Bomboy, utoy.
Hello po.
Yari.
Ilang putol ka? Dalawa.
Ay, tatlo aray. Doon sa baba na utoy. Diyan na.
Dito na.
Diyan.
Tara, mga tagal na. Oh.
Okay.
Yeah.
Sukat. Ganyan.
Sige.
Hindi dinala ay. Yan kaya, pwede pa yan.
Pwede pa.
Sa putol pa ito, ayos pa ito.
Puputulin ko na rin ito, hindi ati kahit itong isang buhatan.
Yan. Ilang piraso nga ba? Ha?
Siyam.
Ilan?
Siyam. Meron kasi natin hinapay doon. Yung may dalawa pa doon, utoy. Pwede na yun.
Pwede rin nga daw yun sabi.
May dalawa pa dun utoy. Kukuha natin mamaya. Tapos yung pang mga natirang yung na doon, pwede na yun utoy. Yung na doon. Ano? Ganito rin naman ito mo.
Yan pasok mo bay.
Din. Yan, dyan. Sa buong yan.
Ah. Pagkakabang-abang ito baga. Ay, basag ang kawayan.
Basag.
Hindi. Sabihin bay.
Hinda-hinda na. Sa mo utoy. Ilan yung nakawayan pang na doon? Dalawa. Tatlo, apat. Lima, anim. Tapos isa pang puno. Parang gulang ng isang iyan, no? Tama. Tara. Tara, ito, bubuhatin natin ito.
Tara. Boron. Play boron. Hindi. Doon ka lang, mga kainsan. Doon ka lang.
Kaya naman dala yan. An-ani na yan, oh.
Panian-an.
Ibig sabihin po, pag an-ani na ang kawayan, magulang na.
Doon magulang sa magulang.
Yan. Para po bukas may pangsahig na tayo, gagamitin natin. Kaya naman din buhat. Oh.
Aahon tayo ng sakat na sakat. Yan ito ang binabayaran diyan ay. Yang sakat diyan ay aba. Go. Eh. Okay. Ay, ito lang kayo. Eh, lakad na ka oh. Eh, paa mo. Yeah, yeah.
Wala na.
Ah. Woo.
Marami na ito. Oh.
Ah. Talagang paikimi isang balding dala din ng bigas ay.
Libo.
Eh, eh. Eh. Ya. Sakat. Whew. Yari. Whew. Ha. Ya, yari na po. Nice tatay.
Eh, dulo, ito mo lang dulo ng itak para huwag bumasag. Kahit sa dingding.
Lahat.
Lahat po ano.
Sa upuan na po tayo.
Yun naman, dulo lang, yun lang tabi. Argit na hindi. O, pako, kuha.
1:30 lang, bunso.
Oh.
Mm.
Kaya babasa.
Yeah. Ay.
Yan o.
Yung ulo nga.
Ayun.
Nagari na eh.
Nagari.
Bah. Okay yan.
Ay, pa yung kay Kutong alis na ito.
Oh, tapos po yun. Nakasabit po yun.
Nandiyan ang ata ang bagyo. Mga kainsan, nandiyan ang bagyo wari ko ay. Na ano na?
Nalimasag.
Oh, nangangamoy ipo-ipo na. Ingat po kayo sa mga dadaanan ng bagyo. Ingat tayong lahat. Ingat.
Ito kuya, yun naman. Gitna.
Patay eh. Dadami pa yan.
Ano yun?
Antik.
Yari na, ano ito? Abay, patutoy umangat.
Hindi ah. Yari ko.
Pulido ay ano. Nangyari. Alam mga kasi, lalagyan pa rin namin din eh. Sandala. Patche? Ano ito eh?
Eh.
Ganda.
Yari! Tagay!
Yeah.
Tagay! Dito!
Biling lambanog, bilay.
Tagay! Tagay!
Ay, ang tanong, nagiinom ba naman?
Nya ay. Alam niya.
Aray, ini, tubig lang po ang iniinom namin ay.
Pag hindi Diyos. Pag na Diyos.
Yan. Ayos, oh.
Tanggal ang talas.
Yan, nadali. Dito kahay.
Eh.
Mga kainsan, pagkalakas na ng hangin.
Baba, baba tayo.
Utoy, dito ba ang bagyo?
Hindi.
Hindi, malayo.
Aurora ba?
Malayo.
Mamaya nga iuusisain ko mga kainsan sa balita. Napakalakas ng hangin eh, oh.
Lalapat na ba?
Huwag sanang tumuloy ang bagyo. Talaga pong, oh, lagi bas ang palay, eh, mag-aanin na tayo sa Lunes.
Tara kuya.
Tara, utoy.
Abang
Yan mga kaisa, kakaon lang po kami kawayan. Si Bombay po at si tatay dito.
Hindi.
Tara, utoy.
Tayo ito.
Ay, ito pa ko na, pa ko na.
Utoy, pero nga muna ano. Kami po muna ay kakaon ng kawayan. Tatay, nato ba sa may huli natin binatak? Tara, utoy.
Ang barag dito mo ngayon.
Kay Tio Abil.
Tara.
Tara. Let's go. Yan, kabulusan na nga utoy. Ingat ta. Kay Madulas.
Ayos lang yung mga bago nasa kulang ngayon. Yung
Ah, eh, di nga, delikado nga ang palay. At ang hangin ay anong lakas na.
ba?
Nadapa. Aba, ay mga kaisang pag-ampalay po ay dumapa na. Ay, mangingitim.
Lugi na.
Wala, lugi na tayo. Mahirap sa magsasaka, no? Pero sabi nga nila ay tuloy lang ang buhay.
Sabi nila, nangarap ka.
Abutin. O, dito na tayo. Utoy, tayo.
Dahil dito sa
Mundo. Ito yung aming inilaw nung minsan.
ito.
Eh, oo, babalikan ko nga ito. Ah, pagka ano ito, pagkadaming hito at dalag dito.
Sabi na huli. Marami na huli.
Oo. Pare, kinakaanim kami. Saglit lang naman. Sumaka ko yung alas 3 ng madaling araw.
Umaga-umaga pa lang.
Babalikan ko nga ito. Baka nga ito makabagyo.
Parang may ginto.
Bah, ganda naman ito, ito.
Ito nga.
Yan mga sinaunang bato.
Ito.
Yan, unta mo, may uka. Oh.
Parang yung ano, ba't pati may siya? Hati ano? Ay, ini ano ng barko talian.
May hati din eh. Ay, talian ng araw.
Oo, baka talian yan. Ba't may ganito? Langib-ngib. Sabi ko.
Siya nga ano.
Talian na baka ito.
Ay, talian. Oh, yan. Ito eh, gamit po ng mga sinaunang Kastila, ay talian.
Tama ko, paikot ganun oh. May hati pa sa gitna.
Paikot nga. Ba siya nga ano.
Oh.
Kasi aring hagit na, ano kaya ibig sabihin niya?
Buwan.
Okay, siya, comment kayo kung anong ibig sabihin nito.
Ito, pero paikot, paikot oh. Paikot may ano.
Sabi po. Ay, talian ng baboy yan dati. Yung baboy na Tagalog.
Eh.
Ay, ito tas dito pa inuman, pa pinakalabangan, oh. Oo, diyan tatali.
Oh.
Nasa kumain natin ito eh. Ilan daw ba yan?
Ha?
Dalawa.
Oo.
Ah, ah.
Hindi naman mamarakan tao.
Dito.
Bo.
Patakot tara.
Wala mo. Sobra ito mga po.
Eh, yung Mexi ito, kanya mahaba.
Dalawang putol.
Oo.
Ay, ito pa ano.
Yan ang hangin. Utoy, ingat kat baka matanga ng mga sanga.
Nakakabog.
Yan ang hangin na po.
Sabi ko loob.
Ha? May tubig.
Kami mga kasi ang dami nakikita mga batong kung ano-ano. Siguro yung mga panahon pa po ng Kastila. Tayo naman ay 300 years na sinakop ah. Otoy, 300 taon. Biruin mo yun. Kananununununuan. Ah. Natarang. Yo. Yari na. May sandaya na. Atay.
Yari na rin.
Eh, kaya masakat. Bigta lambra eh. Ito ang hangin na tatay. Ba.
Hindi wala tamaan.
Yari na. Tatay, may tinapay pa din niya.
Ha?
Merinda.
Oh, doon.
Yari na ang upuan. Bukas si Ari.
Di. Ilapat mo natin, ilapat mo.
Ano sala?
Ilapat mo na natin. Sakto-sakto yun.
Hagdan pala utoy mo natitiranin namin bukas ano. Pagkatapos ito hagdan utoy. Yan ang hirap ng walang hakban ay. Kaya namang sumakat eh.
Ah, sarap na ano.
Ah.
Para.
Nahilig natin ang palay.
Oo, nasayaw yung ganyan.
Nasayaw ay. Huwag sanang tumuloy.
Oh, sana.
Yan mga kaisan, may upuan na ang kubo. Iya eh. Inubra pa ni tatay at saka ni Kuya Kambal oh, ni Kuya Bombay.
Kulang ay kayo.
Iya. Bukas po ari ang uubrahin namin. Utoy.
Ha?
Bukas yun.
Are, kakunti na ah.
Yan, dalawa. Tapos eh makaaga, hagdan tayo.
Hagdan.
At yan ang hirap na pong sumakat ay. Nahihirapan na po. Yeah, ay, ayos nga naman pala utoy. Oh. Yeah. Kahit na pala sa ako pa no. Hindi na no.
Hindi na, dahil naubo.
Yun mga kaisan. Kami po ay pauwi na. Maraming salamat po. Ingat po sa bagyo at ang lakas na ng hangin. Sana ay hindi tumuloy at hindi masyadong lumakas gawa ng maepektuhan ng mga palay.
Palay atin.
Yun, ingat po kayong lahat. Maraming salamat po. Stay humble and God bless. Peace. Bye.